Mga kaisan, hahapay muna kami ng saging po. At saka po kukuha din po kami ng talong. May po ng mamerienda namin. Saba po, saba. Wari ko po may 5 buwig yun. Baka po dalihin ng ano po, super typhoon. May parating na naman bagyo. Are oh. Ah, okay. Ah. Sapaw na ang palay sa kamote. Are ho. Ah. Paghahanda po sa bagyo, may parating po ay. Yan, ay walang yan, nabusli na. Tugsok ay. Are mga kaisan, oh. Tugsok. Yan. Laking buwig po. Oh. Oh. Ay, hindi naman na ano. Dahan-dahan po ay yan. Ayo. Oh, yan. Gawa ng pag hindi po hahapayin. Ito, dali, dali. Yari po yan sa bagyo. Uunahan na po natin ang bagyo. Ingat po kayo, kay naman po mga nangyari sa ano sa Cebu. Ano? Kailangan po talaga imbestigahan na talaga yung ano, flood control ay ano. Ah, wala na talaga. Aba, pabaha-pabaha na ay wari ko halos lahat ng bayan sa Pilipinas ay binabaha na. Yung amin nga po yung mataas ang tayo ay binabaha na rin. Ay awan. Baka nga matanda na ang yung. Ito eh. Baka masadlakan kayo ha.
Nakasabit.
Bada ayaw.
Nakasabit po yung parang
Himay. Pila yan. Panarili lang naman.
Oo.
<coughs> Eh. Nasa ba ito eh?
Ayun na kuya.
Nasa ba?
Hindi ba? Ay, may bata.
Yun.
Yung isa oh.
Yung malaki.
Ah, ito yung malaki.
Yun, yun.
Ayun, na doon po ang malaki sa kabila.
Ari, ito, ari.
Ari pet bata.
Ari ba ito eh?
Oo.
Oh, yan.
Ari, ito, ari. Ito ang buhol na rin. Dini.
Doon. Yun.
Ah. Ayun naman bumagsak.
Yan, nabagsak na kuya.
Ah, bagsak na.
Oo. Ay, umalak po sa isa ulit.
Walang jong iyan. Palakan-palakan na yan oh. Ah. Ay tapos.
Nakasabi ko sa isa ando.
Madadali naman yung isa ano.
Oo.
Then akala nga lang po pala nung iba. Ito po pag nahapay na hindi na po siya susuwi. Pabulok na. Nagiging bulok na po siya. Kaya po isang bungahan lang ang saging. Sabi ito, baka biglang tumampilas diyan ha. Ay, putol na eh. Oh. Toy. Toy. Yan. Ayun. Tag-ak. Ah. Yari. Eh, pero maganda naman pagkaano niya oh. Hindi naman sagak ano doy.
Yeah.
Hmm. Oh, yan. Ah, mitik. Yung isa lang ang nasagak. Oh. Oh. Oh, mga kaisan, oh. Saba. Uunahan natin ang bagyo. Pwede na siguro ari utoy, oh. Maano na.
Ay, itim na po ah.
Oh, pwede na, no?
Pwede na yan.
Wasak po ito sa bagyo pag hindi kukuhanin. Wasak. Super typhoon daw ito eh. Ay, wari ko doon ang bagsak na naman eh.
Oo.
Ha?
Diyan ang bagsak ko pare yan.
Doon wari ko masasapian na naman yung isa eh.
Oo.
Ano to eh?
Oo.
Ah, eh, o di ang hilig eh.
Ay, dito.
Tag-ak.
Tag-ak nga po dun sa isa.
Ha? Tapos patutumbahin ko rin.
Okay. Yun. Iyo. Sagak din na rin isa, nadamay ko. Oh. Sa susunod naman po, ito ang bubunga. Dahil nadamay ko, hindi na siya bubunga. <laughs> Sa isang ano ba, antay pa po yan ng mga isang buwan, bubunga na rin yan. Nadamay po ay. Ayun po, oh. Yan. Kabang saba naman po tayo mga kainan, saba. Oh. Puro saba ho. Oh, yan, ito yun. Dami. Ah. Meron pa ako natanaw din isa. Ito. Ay pa oh. Are. Ay, are. Ba, ano yun? Are ito yun. May atangya na po. Amoy atangya na.
Oh.
Bukas na tayo, bagay talaga utoy.
Buwas.
Kaya pahinga naman. Lagi ng pahinga yan. Oh. <laughs> Pahinga naman, lagi na pong pahinga, no? Sabihin naman. Ayan ah. Yun. May nasusulyapan pa kayo utoy?
Parang, kuya.
Ha? May nasusulyapan pa?
Wala na din kuya.
Kaisan, mamimitas po kami ng talong. Ipamimigay po natin. Pero ang dami po nangunguha dito. Ay, ang dami pa rin pong bunga oh. Yan. Pagsasabihin ko po uli, pag napadaan po kayo, kuha na po kayo dito. Ayan po oh. Kukuha po kami ng ipamimigay namin do sa pinamimingwitan namin sa Pagbilao po. Ayan po oh. Yan. Tadtad pa rin po ng bunga. Yan.
Damihan nyo na mga kaisan ng kuha. Kahit po magdala kayo ng ano, sako. Dahil ano po, lalo pong nadami ang bunga. Kahit po mamimili na lang po at yung iba po ay may butas. Ay di, yan. Kayo na po ang bahala. Magaganda pa naman po ah. Tamo. Yan. Blessing po yan. Kayo na po ang bahala. Kaya lang ay ingat ko po kayo at medyo masukal po. Ingat lang kayo. At akin po itong ano, bubunutin na. At tatamnan ko po ng ibang variety. Kaya po halos ipinamimigay ko na lahat. Kung gusto po naman ninyong paninda sa palengke, okay lang din po. Oo. Yung iba nga po yung nilalako pa yung kinukuha din sa amin. Yeah, kuhanin na po ninyo. Mga kaisan, pumitas po kami ng talong. Naay po. Ay ano, ito eh.
Yeah.
Yan. Pamimigay po namin ng dautoy. Sayang po ay. May mga nakuha po din eh. Ay, hindi naman po nilalahat. Ah, mga kaisan, are po yung nakuha namin talong. Ang dami din po. Utoy, papaya. Magdala kayo ito sa inyo sa bata.
Baka hinog na yung mga nasa palad ko.
Tsaka na doon utoy yung haba-haba. Meron pa doon utoy.
Na, ano?
Are naman po ang ginawa ng dalawa. Yan, bintol.
Nakasako na po, are.
Ano pa utoy? Ang dami po.
Ano na po yung pa, oh.
Oh. Yan oh. Panghuli po namin ng crabs. Gano'n magdadagat din po kami. Ayan oh. Ayan pa po oh.
Ano na po, are?
Ilang piraso ito? 23.
Oh, 23 po. Are, are po 12.
Apay na sa inyo.
Dalawa kuya.
25.
By 5.
25.
25 ganito po piraso. Yan oh.
By 5 pong ganito.
Ito po ay asiro. Hindi po ito kinakalawang. Ito po ay nilalagyan ng pain sa gitna. Tapos ay panghuli ng crabs. Sana marami tayo mahuli ano to eh.
Oo.
Mga may sampu namin na ikakatkat gawa ng busy pa po kami. Pero pag kumbaga pag po ba nabaha dito sa amin, pero sa Pagbilao na may mainit, sisibat po kami.
Ano ito yung mga panali natin ito eh?
Oo, kuya. Yan po.
Ari. Yan. Tsaka ari po. Ah, hello po.
Ito galing Canada.
Ah, okay lang po isama kayo sa video.
Oo.
Ah, <laughs>
Ito galing Canada.
kumusta po?
Sir.
<laughs> Tama, may kasama. Hello po. Good morning po.
Ay, mga kapatid ko yan.
Ano, kumusta? Ay, good morning po.
Ako po yung kapatid din kayo, kaso yung napangasawa ko po ay taga
Ah, ay, hello tay.
Kaya kami
rito.
Ah, magkakapatid po.
magkakapatid.
Taga rito ang napangasawa.
Ari, pa.
Ah, saan po kayo?
Tagalalo.
Sa Lucban po?
Sa bayan, sila. Bayan kami.
Ah.
Sa may pagkalampas ng SLSU.
Dito sa Daan Tayabas.
Oh, ah. <laughs> Tayo pala magkakalapit, ano po?
Panday.
Saan po sa Canada si ma'am po?
Toronto po.
Ah, sa Toronto po. Ah. Gusto niyo
Kami
Pinapanood po namin kayo ng asawa namin.
po sumaka sa bukid po?
galing
Yung balak nga sana.
Ah, ay tara po.
sa Riyadh.
Para kami dumaan muna dito.
Galing kami sa Riyadh, kami dalawa.
Ah, sa Riyadh po.
Subscriber, oo.
Ah.
Kami.
Yung dalawa.
Ah, sige po. Tara po. <laughs> Ah, sige po.
Ay, kami susunod sa iyo.
Oh, ganda ng aso. Oh.
Ay, kasama ko nga si Bridget.
Sige po. Oo. Muna.
Out.
<laughs> Ang mga bisita po.
Yeah, sarap maglaba din.
Mga.
<laughs> With pamipi.
Sorry po, pasok po. <laughs> Maliit nga po ang tubig ngayon.
Kaya nga, ay ako may pamipi pa doon.
Gawa ng...
Nag-ulan.
Bagyo po ay.
Umulan na yun.
Oo, ay pinatay po yung ano.
Ah.
Ay, panda. Yan ang putik mo, panda. Mamaya. Mamaya.
Pumunta pa rito ah, ngayong umaga.
Ah.
Taga Canada.
Ay, hindi ako inabot.
Ay hindi. Dali ang dalaw. Pa-picture lang daw sa iyo. Ay, panda. Eh, sabi ko wala po.
Ah.
Ari lang po ang dala namin. Talaga po biglaan kami.
Ay, dali po.
Ah, Diyos ko po, yun po naman ay okay lang mas kahit po walang dalaan.
Mami, palagay nga sa bag mo.
Ah.
Parang alis na po ari sa
Kamo pamidyas-medyas.
Oo.
OWA.
Oo.
Kailan po?
Dahil,
13, alis na po.
Hindi po kami nakaabot sa ano, ay maraming
Ah.
Hindi ko nga po naisama yung dalawang anak ko.
mangustin po.
Ayaw sumama eh.
Ay, opo.
Eh, kami naman eh, kaya po kami na dito nga ay lungkasan ng 20 ng kapatid namin.
oh, dito lang ako nakuha ngayon ako nakuha.
Mm.
Eh, nagulat lang ako at sabi nga eh,
Hmm. <laughs>
Tinatanong nga si sir nung ano,
subscriber.
Oo.
tinatanong sa akin, sabi ko, hindi ko ba alam mapapuntang Tamlong.
Sila nagluluto.
Pero ako'y taga rito, ako'y taga Lalo.
Oo, ito na nga po. Oo, ay dito lang po, lalo, ito po lang
Ah, okay.
Oo.
po, kalapit lang po.
Ito lang ako ang tamlong ah, are.
Ay sabi ko, ang asawa ko'y taga Lalo, Pabilonia.
No, eh.
Pero ay kapatid nila, kaya napangasawa taga rito lang.
Oo.
Ah, di ka, baka kamag-anak niyo si Kapitana Lydia, ano kaya?
Ito kay.
Lydia.
Ay.
Ah, pa?
Ah, sina tita. Ayos lang po kayo. Medyo maputik po.
Okay lang po.
Ay, hayo, ba't batok ko ng batok? Yun yung mga bisita, huwag kang bumatok. Dali. Labo po ang tubig. Labon-labo.
Ay, okay nga po naman ako mapakain.
Wala na yun. Nakalimutan ko nang bumili.
Pagtutulak ko doon sa akin pamangkin, ako ang nadulas.
Ay, ikaw po natin na.
Ah!
Sorry, sorry.
Nadulas po kayo. Pero ayos lang po.
Ay, di, ayos lang, di nilang.
Hindi, ayos lang.
Ah, hindi naman maputik.
Hindi naman, oh, ayos lang. Nasa bukid ay, oh. Lugpok ako ay.
<laughs>
Ay,
Dapat namin mag-shoot naman doon na sa tubig. <laughs>
Nagulat sila sa iyo, ngayon lang daw sila nakakita ng aso na kulay gray. Ay hindi po alam, ito po ay sumuot sa uling, sa loob ng sakot ni Lamig. Oh, dali! Dali! <laughs> Nagulat sila sa iyo eh, nagkulay gray. Ano, dapat nga, ay kulay gray nga, ano. Pinipicturean ka pati eh. <laughs> Oh, to eh, nagulat sa kulay. Oh, dali, pina!
Dito daw eh, sabi ni Kuya. Ano ba, dyan?
Nanay, dito po kayo.
Dito?
Dito ka.
Akala ko dito.
Kuya, yung may bahay para.
Ay, halika, tabi tayo.
Ay, di dapat dito. Dito, dito. Dito, dito.
Yan. Opo. 1, 2. Isa pa po. 1, 2. Po. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2.
Ay, sa pa daw.
Hindi tayo makakalis.
Yun yung camera.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Yung akin hindi na, papasok na lang kay ano.
Okay, 1, 2. Isa pa po. 1, 2. Pasmado na.
Ay, Utoy! Magmeriendahan muna sila. Magmeriendahan muna.
Oo nga po, nasa merienda po yung kanyang dalang tinapay. Ay, kayo ba?
Ay, opo, opo, tara.
Ma'am, kayo na po magluluto. Ito po, ito po.
Ah, niluluto po yan?
Niluto po ito. O, tayo. Oo, para po ba, ano, tas yung pananim, itanim ninyo para dumami sa lukban. Opo. Ito na pare.
Pameritos.
Sayang, hindi umabot yung natito kanina. May dumating nga po ito kanina.
Oo, hindi mo inabutan.
Ano?
Ano?
Ah.
Oo.
Ibang lahi.
Ay, saan na pumunta?
Umuwi na, nagpa-picture lang.
Ay, sayang. Hindi ko inabot.
Hindi. Kuya, napaaga. Gawa ng may bisita. Yan, Umalis na.
Ay, umalis na sila, umalis.
Kasama ni, ano, ni Kuya pangalan nun. Jason.
Jason ano?
Ano,
Ay, sayang. Hindi natin inabot ano. Ay, pasensya po sa mga hindi po ako naaabutan. May nasikaso pa po ako.
Nanay.
Nanay!
Mother, merienda po.
Yeah,
Iyay lumpiang ubod baga.
Si ma'am na magsuman, kahit hindi pa magantay ng suman, ay, ari malagkit.
Ay, maalam po ako magsuman. Nagagawa po ako ng suman sa Canada. Nabili po ako ng dahon ng saging. Frozen nga.
Ay,
Meron.
Ay, paano yun?
Nabibili. So, ang ginagawa ko, hugasan ko muna.
Pag na-frozen na Ano
Tapos yung nilalaib ko siya sa ano.
Sa kalan.
Yes, kasi di ba ganun pag nagsusuman?
Ay, pwede mo naman ilaga.
Dapat palalambutin.
Hindi, pwede mo ilaga na lang
Nilalaib ko na lang para malambot yung dahon.
Naka-pressure nga doon ang ano, dahon.
Frozen po.
Frozen.
Dahon ng saba.
Lalo na ngayon, nagbagyo yan. Daming dahon.
Square, square.
Kahit sa Saudi hindi ko lang alam kung yun ay dahon ng sabaw.
O dami ng
Baka dahon ano po?
Dahon.
Galing naman magbalansin, kuya. Biyasa na.
Ay, yan po talaga. Araw-araw po.
Ano yun, niyog?
Opo.
Aba.
Talaga.
High-tech na, hindi na kabayo.
Oo, dati pa yung kabayo lahat.
Wala nang kabayo.
Tatay, kain po.
Ala, sige.
Ang dami pong tinapay, oh.
May merienda po, merienda.
Biglaan po yung pagpunta namin eh, kaya kung ano na madampot ko.
Yan po, may okay lang po kayo.
Wala pong problema po. Yung makapunta po kayo din eh, masaya na po.
Kaya, ayun nga.
Ay, kaya picture na picture, nagpunta pa doon sa may
Paglabas sa trabaho doon, TV.
Malagkit. Yun po ang ginagawa kanina.
Kinakambal.
Suman.
Tapos kay Kapar.
Meron din po kayong pare rito.
Ay, yun po ang hindi kami
Saan po? Si...
Si June Aguila.
Ayan.
From Toronto.
Ayan, Kuya John.
Si Kuya June.
Shout out para sa mga group ajibs ng King Khalid.
Ikaw kuya, may si kuya.
Tropang porter.
Ayan. Si ate, si ma'am. Ikaw kuya, mga tropa natin sa Dapdap.
Dapdap po tsaka sa Lalo.
Yun.
Yung barangay Lalo.
Thank you, thank you.
Yan. Yung asa mo kuya,
Thank you.
Thank you, thank you.
Bridget.
Ano pangalan po?
Bridget.
Si Bridget, oh.
Yo, Bridget.
Bridget. Oh.
Say hi, Bridget.
Para siyang may anong lahi yung...
Yung Chihuahua.
Oh, parang gano'n na po.
Parang ganun.
Tahimik na.
Nasaan na po yung asong kulay gray?
Mix na siya ano po. Ayun po yun. Ano po?
Pala nagulong lamang sa
Gumalang po. Gumulong lang pala sa ulo.
Kaya sabi ko, aba ngayon lang ako nakakita na ibang asong kulay gray.
Nangyari sa asong
Sabi ni mother, iya ay nagulong lang nini sa abuhan.
Kaya nga po.
Hindi po bang ano, meron kami lutuan doon. Doon sa baba ay ako, inalis ko yung alikabok ng doon, nasa baba. Ay doon umano sa abo.
Oo.
Paano po yung mainit-init?
Oo.
Kaya naging gray.
Hindi lang naman.
Salamat po ate, salamat. Kuya, thank you po. Oo. Thank you. Kuya. Oo. Eh, kaya sila ko nakakasalubong si kuya tsaka si ate. Kaya sabi ko eh.
Ay, ikaw ay.
Oh, salamat po.
Shout out sa Grupa Jibs.
Oo, sige po. Kuya, ate, thank you.
Sige, sige.
Alis na po
Salamat po. Sige po. Thank you.
Mother.
Ate, thank you po.
Tatay, thank you po.
Salamat ng marami.
Nanay, thank you po.
Kami nakarating Opo,
Ingat po kayo, ingat po.
Sige, thank you, tay.
Marami.
Masaya na po.
Si Ma'am pala may marunong
Mahal po ako magsuman.
Mga lumaki din sa bukid.
Oo.
Aba, yung malagkit ni Ate Clay.
Here.
Malagkit po.
Dala na.
Ay, wala pong problema. Mamasada ka ba, kuya? Mamasada? Ah. Ah, isang. Nga ay, parang uulan ay.
Galing ba kayo doon sa iyong...
Salinang po eh. Sumilip lang po. Opo. <laughs> Lukmanin po. Oo, oh, dakadap-dap.
Ito po. Dali na namin.
Oo, sige po. Oo.
Dami.
Okay lang po. Yan po eh. Pag po sa susunod eh, pag ano po, dumating kayo, di pwede po dumiretso doon pag ano po.
Nasa iba, susi ko.
Ha? Ito?
Ingat po, ingat.
Ingat ko lang sa pamilya mo.
Oo, salamat po. Ingat po. Oo, salamat po. Oo. Ah, kuya. Ah, oo, sige kuya, thank you.
Salamat
Oo, salamat po. Kuya, thank you, oo.
Yan, salamat po sa mga bumisita. Lucbanin po. Lucban Quezon, mga kahangga ko doon. Sa kuya.